Guys, tingnan nyo itong ating Maxima. Nasubok na agad sa kargahan. Tingnan nyo yung likod natin. Bukod sa passenger, pwede pang passenger, pwede rin maging cargo. Pakita mo likod. Likod. Yan. <laughs> Kita nyo yan guys, kargadong kargado talaga. Talagang sulit talaga itong mga ganitong sasakyan. Bajaj Maxima. Makikita nyo, pwedeng i-fold yung, ano, yung dalawang upuan para maging cargo sa likod. So, mas marami tayong mailalagay. Tingnan nyo, panghakot na namin ng mga gamit-gamit sa bahay. Tapos pagdating sa hatakan, walang wala akong masabi, talagang kaya. Kaya siya. Hindi malakas, pero kaya. Yan o. Puno yan guys, puno. Mabigat yung lamesa, pero kinaya ng Maxima. Galing. Kita.